Ako nga po pala si Prince Klein Mabini, ang grade three na Nehemiah. Panoodin niyo po ang video na ito.
Ay, may
Mama, pwede po ba ako maglaro sa labas?
Okay, sige. Basta huwag ka lang matagal ha.
Sige po, salamat po. Nanay, tatay, Thank you. Ang kagandahang loob ay huwag ikait sa kapwa. Kung ika'y may kakayahan na ito ay magawa. Kawikaan chapter three verse twenty-seven.